Sa mga kanoypi nga pala dito sa bansang Taiwan, baka may alam kayo kung paano na yung process ng pag-uwi ng mga pusa o aso sa Pilipinas. Baka matulungan niyo ako mga kanoypi kasi nga gusto ko talagang maiuwi si Milo sa Pilipinas. What's up mga kanoypi? Kumusta? Ako ayos lang din kahit papano, kahit lockdown dito <laughs> hindi kami makalabas, ayos lang. At itong video na to, dito-dito lang mga kanoypi. So puntahan muna natin si Milo, papakawalan ko muna kasi nasa kulungan pa lang siya mga kanoypi. Grabe no. Ang hirap ng ganito mga kanoypi, yung lockdown na hindi makalabas. So <laughs> yun, nakikita na ako ni Milo. Milo! Ming! Hindi na umiimik eh. Tanghali na siya. Ayan. Milo! Anong oras na kasi mga kanoypi? Ngayon lang lalabas. Ayan si Milo. Ito, malaki na siya mga kanoypi. Ayan. Hi ka na sa vlog. Hello, kama. Hello. Ah. Bakit? Laki-laki na niya, no, mga kanoypi. So, hindi ko alam kung paano maiuwi ito sa Pilipinas si Milo, mga kanoypi. Nagtanong ako sa team leader kong babae dyan kung paano nga daw, kung paano iuwi sa Pilipinas. Sabi niya medyo matagal daw yung processing ng papel mga kanoypi. So habang matagal pa, habang next year pa yung uwi ko, magtatanong-tanong na ako kung paano maiuwi si Milo, kung paano kumuha ng passport o ano. Kasi gusto ko talagang maiuwi sa Pilipinas to eh. Sinasabi nila, yung iba, na bumili na lang ako ng pusa sa Pilipinas. Sabi ko, ayaw ko. Kahit ganito si Milo, mahal na mahal ko to eh. Ayan mga kanoy, pinaglalambing na naman eh. <laughs> Nung isang araw nga pala, wala na siyang makain. Naubos yung pagkain niya. Hindi ako makapunta ng <laughs> Tayen mga kanoypi para bumili. Nakiusap ako sa team leader kong babae. Buti na lang pumayag na bilhan na ako ng pagkain ni Milo. Sabi ko wala nang pagkain si Milo pa ako. At ito yung binili niya nung ano mga kanoypi. Bali, ganito yung binili niyang una. 10 piraso yung pinabili ko sa kanya. Kaso sabi ko, nung pinakain ko na yung isa sa kanya, kay Milo, nakain niya naman mga kanoypi. Pero ito yung pangalawa, ayaw na niya mga kanoypi. Ayaw no, kalahati. Ayaw niya yung ganito kasi parang kuan mga kanoypi, yung atay. Atay ng baboy. Tapos sinaluan lang ng isda. Eh ayaw niya ng ganyan mga kanoypi. Kaya yung natira na 8 piraso, sinabi ko kahapon kung pwedeng mapalitan yon mga kanoypi. So ito siya mga kanoypi. Ipinalit naman niya. Ang bait talaga nung team leader kong Taiwanese na yon. Ito mga kanoypi. 8 yung natirang ganito. Pero 10 piraso yung bumalik mga kanoypi. Yan. Yan yung pagkain ni Milo dito. Ayan. Bali kagabi yung isa, pinakain ko na sa kanya. Ngayon nagugutom na naman eh. Ayan. Yan yung pagkain niya ngayon. Tapos sinasabayan ko ng ganito mga kanoypi. Dalawa yung pagkain niya. Bali pagpapasok ako, bibigyan ko ng kalahati. Pero tapos bibigyan ko rin ng ganito. Reserve lang niya to mga kanoypi na pagkain. Ayan. Yung cat food niya na feeds. Ayan, nagugutom na si Milo. Kainin natin mga kanoypi. So lalagyan natin ng pagkain niya <laughs> mga kanoypi. Bibigyan natin. Gutom na yan eh. Kalahati lang. Anong oras na kasi mga kanoypi? Gutom na gutom na yan si Milo. Oh, lo. Upo na yan mga <laughs> kanoypi. Nagutom. Ang gagawin natin, maglilinis tayo dito sa kulungan niya. Ayan. Ito yung kulungan niya.
Bali, linagyan ko ng extender na <laughs> karton mga kanoypi kasi pag tinatabunan niya yung tayo niya dyan, yung iba natatapon yung ano niya. Ito. Sayang. Ganun oh, nangyayari mga kanoypi. Kita nyo naman. So maglilinis muna ako dito sa kulungan niya para malinis tignan, 'di ba mga kanoypi? At mamaya lalaban ko yung punda niya. Madumi na. Kahapon naligo na yan eh. Kaya sa susunod na lang na araw maligo. At gustong gusto na niyang maligo mga kanoypi, basta maligamgam talaga yung tubig na gagamitin. Ayos, gusto niyang maligo mga kanoypi. Hindi na siya umiiyak. Di tulad ng dati na umiiyak siya. Ngayon, nasanay na rin eh. So, maglilinis muna ako dito sa kulungan. Tignan niyo na lang ako. So, magtatanggal tayo ng tae niya dito sa ano to, plastic. Maganda to kasi nagbubuo siya eh. Ayan. Nagsi-CR na naman siya mga kanoypi. Ayan si Milo eh. <laughs> Ang gagawin niya? Umiihi mga kanoypi. Ayan, parang seryoso na seryoso yung mukha niya eh. Hello! Hello! Tingin niya. <laughs> Ayaw niyang tumingin eh. Yan, tatabunan niya yung ihi niya. Ganyan, mga kanoypi. Minsan ang lakas eh. Kaya natatapon yung gamit niya yan. Oh. Tama na, tama na. Alis na dyan. Lilinisan ko na. Tignan niyo. <laughs> Tignan niyo, nabuo na yon mga kanoypi. Oh. Ganito siya pag matubigan, mambubuo siya ng mga kanoypi. Kaya mabilis lang maglinis dyan. At napakaganda, hindi siya mabaho.
Never break, always fight, never quit, do it right, play the game, win it life, have no shame, there's no time, feel the pain, live the grind, I could change, in my mind, pick a lane, commit and climb, the only way to win it life. I never miss, that's fact, taking big swings.
Gamit kong kuwan niya mga kanoypi doon sa pagtahian niya. Ayan. Bali 119 yung presyo nito. 10 kilos yan mga kanoypi. So marami-rami. So sa sahod, bibili na naman ako ng stock dito. At stock ng pagkain niya. At yung ilaw pala dito mga kanoypi, nandyan oh. Ginagamitan ko lang ng power bank. Ngayon lowbat na to. Mamaya charge ko na naman para may magamit siya mamayang gabi. Bakit Milo? Ha? Bakit? Mukhang kulang yung pagkain ni Milo eh. Ubos na niya mga kanoypi. Ibibigay ko na nga lang lahat to. Akin. Oh, yan naman na. Ganyan ako sa kanya mga kanoypi pag nakikita ko siya na gutom na gutom. Nainganyo ako na <laughs> yung isang lata na ganito, imbis na dalawang kainan niya, binibigay ko na lahat. Nakaka ano rin kasi ng puso eh, di ba? Pag nakikita mo yung alaga mo na yun, takaw na takaw sa pagkain. <laughs> Ayun, yan, ganyan lang. Ganito lang yung video natin ngayon mga kanoypi eh. Kasi alam niyo naman talaga na hindi ako makalabas, di ba? So sana nga sa sahod, pwede kaming lumabas at may bilan ko ng pagkain ulit si Milo dyan. Mag-i-stock na lang talaga ako. Para hindi naman nakakahiya dun sa team leader namin babae. <laughs> Ang init dito. Grabe. Ayun, wawalisan ko lang dito sa labasan. Tapos na siyang kumain mga kanoypi. Ito na yung pinagkainan niya, oh. Lapnos na naman. Galing talaga ni Milo, no? Milo, ito nga. Busog ka na naman, no? <laughs> No. Sarap na sarap sa pagkain, eh. Kakagat-kagat ka pa, eh. Busog ka na nga lang. So, ganito lang yung buhay namin ngayon dito, mga kanoypi. Dahil di makalabas, di ba?
Grabe, sana nga matapos na. Kasi hanggang July 12 yung lockdown dito. Sana hindi na siya ma-extend para ano, para back to normal na lahat at pwede na kaming makalabas mga kanoypi. Hirap kasi ng hindi makalabas kahit bibili ka lang dyan sa palengke ng mailuluto. Grabe. Ganun pala yung pakiramdam na <laughs> ma-lockdown, di ba? So kayo mga kanoypi, kumusta naman kayo dyan sa mga lugar nyo sa ibang bansa? At shoutout nga pala kay Ate Maki Ramos ng Japan at kay Kuya. Hindi ko alam yung pangalan ni Kuya eh. Shoutout na lang dyan. Family Ramos. At shoutout ko na rin si Kuya Dadami Vlogs from Melbourne, Australia. At si Mrs. Dadami's Kitchen. Shoutout sa inyong pamilya dyan, ate at kuya. Kumusta dyan sa inyong lugar? <laughs> So pagpasensya nyo na kuya yung pagpilit nyo na mag-LS ako eh. Di ako sanay talaga na mag-LS. Pwede siguro pag kasama ko yung tropang solid, di ba? <laughs> So ganito lang yung buhay ko ngayon dito. Lockdown. Lockdown is life. <laughs> So ayos lang kahit papano kasi may trabaho naman mga kanoypi. May overtime pa rin kahit papano. Pero dati Sabado Linggo yung overtime namin. Ngayon Linggo wala na. Sa mga kanoypi nga pala dito sa bansang Taiwan, baka may alam kayo kung paano na yung process ng pag-uwi ng mga pusa o aso sa Pilipinas. Baka matulungan niyo ako mga kanoypi kasi nga gusto ko talagang maiuwi si Milo sa Pilipinas. Habang maaga, di ba? Ma-process na yung papel niya. Di ko kasi alam kung ano yung gagawin kong una mga kanoypi. Kasi tinanong ko yung team leader ko, hindi rin niya alam eh. Kaya sa mga Pilipino dyan at may mga asawang Taiwanese o kaya yung mga kaibigan nyo na Taiwanese, baka matulungan nyo ako sa problema ko na pag ano ng papel ni Milo para maiuwi ko sa Pilipinas mga kanoypi. So para pag-uwi ng Pilipinas, makasama ko pa rin siya, di ba? Kahit ganun-ganun lang si Milo, mahal na mahal ko yung napusa eh. Yun na yung kaibigan ko dito. Solid na kaibigan si Milo eh. Diba mga kanoypi? Shoutout nga pala kay Ate Jaslani Vlog from Canada. Kumusta na ate dyan sa Canada? Ayos na ba yung pakiramdam mo? At Tuloy-tuloy lang, mag-ingat kayo dyan ate. At mainit dyan ngayon sa Canada, di ba? Kasi may isang vlogger din ako na pinapanood dyan, yung Daily Driven Exotic. Yun yung channel nung pinapanood ko dyan na DDE. Gustong gusto ko yung channel na yun eh. Napakaganda mga kanoypi. Kung sa gustong manood doon, panoorin nyo, ang ganda. Puro yung content niya, sports car talaga mga kanoypi. Nakaka-enjoy yung panonood sa vlogger na yun doon sa Canada. At ngayon, anong oras na mga kanoypi? <laughs> 11:41 na ng umaga. At hindi pa ako nakapagluto ng ulam. Ngayon, iluluto ko ngayon calamares. Bali may ulam pa naman ako doon na ginataang sitaw at kalabasa kasi yun yung niluto ko kahapon. Meron pa doon, nasa ref mga kanoypi. Papainit ko na lang siya. At mamaya, magluluto ako ng calamares. Yun na naman yung ulam ko ngayon. Sarap nun eh, di ba? Nakita nyo naman yung paano ako magluto ng calamares. At si Milo, nasa labas mga kanoypi. Milo! Halika, halika! Nandyan na mga kanoypi. Halika, halika! Bilis! Diyan na, oh. Galing no? Isang tawag lang sa kanya mga kanoypi, no? Baho-baho mo na naman. Hmm? Sarap talaga ng may alaga, di ba mga kanoypi? Yung mga cat lover dyan at dog lover, shoutout sa inyong lahat ng mga kanoypi. At bukas na lang tayo mag-shoutout sa inyong lahat kasi hindi ko pa na-replyan yung mga comment nyo sa YouTube ko, sa last na vlog ko. Hindi pa ako nakapag-reply doon. Baka mamayang gabi mga kanoypi, magre-reply ako sa inyong lahat. At sa mga nagko-comment nga pala sa lahat ng mga last na upload ko, yung mga nagpapa-shoutout doon, baka hindi ko nare-replyan mga kanoypi. Hindi na rin kasi nagno-notify sa cellphone ko yung mga comment nyo sa mga last na video ko. Kaya sa mga gustong magpa-shoutout sa mga latest na video ko, doon kayo mag-comment. At huwag niyong kalimutan mga kanoypi na i-like tong video na to. Lahat ng mga videos ko sana i-like nyo naman mga kanoypi. Dagdag na rin yon at para maano si YouTube na i-share yung mga i-promote niya yung mga videos ko sa YouTube mismo mga kanoypi. Kasi pag mababa yung like at comment, minsan hindi niya na napopromote. So kailangan nating Kailangan nyo mga <laughs> kanoypi na paki-like tong video na to at mag-comment kayo mga kanoypi. Alam ko naman na supporters ko kayo, di ba? Mga solid kanoypi. So maraming maraming salamat talaga, at sa mga gustong magpa-shoutout nga, mag-comment kayo sa mga latest na video ko. Dito sa video na to, mag-comment kayo para sa next vlog. Ma-promote yung mga channel nyo o kaya yung mga pangalan nyo, mga pamilya nyo, mga gusto nyong ipa-shoutout sa akin. At share nyo na rin sa mga kaibigan nyo, di ba, mga kanoypi. At so, kita-kita na lang tayo bukas mga kanoypi. Abangan nyo na lang yung susunod na vlog ko. At magdi-DIY ako ng upuan. Gagawa ako ng upuan na kahoy. Bale, doon na lang sa loob ng company ko gagawin yon kasi may hangin doon. At gagamitin natin yung nail gun ko na bago. Hindi ko pa nasubukan eh. <laughs> So, kita-kits na lang bukas sa pag-shoutout natin. Pahinga muna ako dito at magduduyan-duyan, di ba? Sarap ng buhay mo, kanoypi! <laughs> Lockdown lang mga kanoypi, kaya nandito ako ngayon. At ganito yung ginagawa ko ngayon. At sa mga kwan pala mga kanoypi, may mga nagko-comment na bakit hindi ako nakikisabay sa mga kadormate ko. Bali, panghapon kasi yung trabaho ko. Yung nakikita nyo doon, mga pang-umaga, syempre hindi ko nakakasalo. Kasi nga mga kanoypi, panghapon yung schedule ko at dalawa lang kami na panghapon yung schedule. Dalawang pang-alauna, tapos dalawa rin na pang-alas 4 yung pasok nila. Pag Sabado Linggo, yun, nakakasabay ko yung mga panghapon. So, ganun na lang mga kanoypi. At huwag nyo na lang isipin yon, di ba? Na ano, bakit hindi ako nakikisabay? Syempre, yung schedule nga. So, ngayon, alam nyo na mga kanoypi. At thank you pa rin sa suporta nyo palagi, sa mga comment nyo, di ba? So, kita-kits tayo bukas mga kanoypi. Pizza! Yon mga kanoypi, nandito na naman tayo sa last portion nitong video vlog na to at magsha-shoutout na naman tayo sa inyong lahat ng mga solid kanoypi. Sa mga nagpa-shoutout, tapusin nyo tong vlog na to, baka nandito yung mga pangalan nyo at umpisa na natin mga kanoypi. Belated happy happy birthday kay Laika Morales kahapon, July 3, at shoutout na rin sa kanyang asawa na si Ton Morales at sa kanyang anak na si Antonios Morales. Shoutout sa inyong pamilya dyan sa Pilipinas. At babatiin na rin natin mga kanoypi yung mga magbo-birthday ngayong July na sina George, Ruby, Yate, Janjan, Ili, and Rogelio.
And Leonard, greetings from Mendoza, Elsa. At shoutout na rin tayo kay Dino Bay from Villasis, Pangasinan. At shoutout na rin kay Ate Dolorbina Mina from Villasis, Pangasinan din. Shoutout na rin kay Jason Malyari. Shoutout na rin kay Sir Vergel Meneses from KSA. Shoutout na rin kay Ate Joy na laging nagko-comment na nandito sa Taiwan. Shoutout na rin kay JJ Laka at shoutout na rin kay Arnel Ontal. At punta na rin tayo sa mga vlogger din na gustong magpa-shoutout ng kanilang mga channel. Shoutout kay Kawai Siya Vlog. Shoutout na rin kay Rich Kabayans Vlog. Shoutout na rin kay Perdy Andrea. Shoutout na rin kay Isip TV. At shoutout na rin kay Kuya Rick Vlog. Shoutout na rin kay Ponglo TV. At shoutout na rin tayo mga kanoypi kay Brian New. At shoutout na rin kay Lisa Diwata TV. Shoutout na rin kay Kiro P Vlogs. Shoutout na rin kay Jade Sky from Kuwait. At shoutout na rin kay Jamista TV. At hindi ko nakakalimutan yung tropang solid, di ba mga kanoypi? Shoutout kay Papa Joe Vlogs at shoutout na rin kay Yo Vlogs. Shoutout na rin kay JP Kalagi Vlogs. At dito na naman natatapos ang video vlog natin mga kanoypi. Maraming maraming salamat sa inyong lahat ng mga solid kanoypi na laging nanonood sa akin, nagko-comment. At huwag niyong kalimutang i-like tong video na to mga kanoypi, di ba? Sa lahat ng mga videos ko na darating, please huwag niyong kalimutang mag-like at share nyo na rin sa mga kaibigan nyo para dumami pa tayong mga solid kanoypi. So maraming maraming salamat, shishini sa inyong lahat mga kanoypi. At kita-kita na naman tayo sa next vlog ulit. Sa mga gustong magpa-shoutout, mag-comment kayo sa baba para sa next vlog. Doon ko na lang kayo shoutout lahat. So dito na naman matatapos mga kanoypi. I love you all and stay safe lagi and peace out!